Magandang hapon, kuya. Ano pong pangalan niyo?
Ako gali si Abelardo C. Perez Jr.
Saan po kayo nakatira?
Subong diri kami gapuli sa Suba Masulog, Barangay Basak, Lapu-Lapu City.
Ano po ang probinsyang pinanggalingan niyo?
Ang probinsya ko nga gintawhan gid ay sa Iloilo.
Sino po ang nagturo sa inyong magsalita ng Ilonggo?
Ang amon nga nanay kag tatay, kay siyempre kay mga Ilonggo man sila.
Ano pong Ilonggo sa maganda si Teacher Bogart?
Gwapa si Teacher Bogart, sexy gid kay ma'am.
Sa tingin niyo po ba, mayroon bang benepisyo ang pagkakaroon ng dalawa o higit pang diyalekto?
Oo, kay damo gid ang benepisyo sa kay bal-an mo, amo na may siling nga kung damo ka nabal-an nga mga lengguwahe, maskin diin ka lang magkadto nga lugar diri sa Pilipinas, hindi ka mapiki or mabaligya sa term namo nga Ilonggo.
Para sa iyo, mahalaga ba ang ating wikang Filipino?
Oo, amo gid na ang number one gid na ang aton nga wikang Pilipino. Kay no, kay amo na ba siling ni Jose Rizal sa una nga kung di ka marunong lumingon sa iyong panggalingan, mabaho ka pa sa malansang isda.
At panghuli, para sa iyo, bakit mahalaga ang paglilinang at pagpapaunlad ng wikang Filipino sa lahat ng mga taong Pilipino?
Mahalaga gid na ang aton nga wikang Pilipino or aton nga lengguwahe nga language. Kay amo na gani sa eskwelahan nato na speaking of dialogue kita, amo na nga ang gapamatuod nga mahal naton ang aton wikang Pilipino.
So, magandang hapon. Ano pong pangalan niyo?
Sa akin si Mama Justin
Saan po kayo nakatira?
Sa Garcia Buena Campus.
Ano pong probinsya niyo?
Marawi City.
Ano pong dialektong ginagamit niyo doon?
Maranao.
Maranao. Sino ang nagturo sa inyo ng magsalita ng Maranao?
Mama.
Ano pong Maranao sa maganda si Sir Bogart?
Mataid si Sir Bogart.
Sa tingin niyo po ba, mayroon bang benepisyo ang pagkakaroon ng dalawa o higit pang diyalekto?
Oo.
Mahalaga ba sa iyo ang ating wikang Filipino?
Oo, para makasulat kita ng
Para sa iyo, bakit mahalaga ang paglilinang at pagpapaunlad ng wikang Filipino sa lahat ng mga taong Pilipino?
Mapiyaya ka diya sa usar na mga Pilipino.
Thank you. Gabi po, ante. Ano pong pangalan niyo?
Ako si Helen Amistad.
Saan po kayo nakatira?
Sa Maribojoc, Bohol.
Ano po ang dialektong ginagamit niyo doon?
Bisaya.
Sino po ang nagturo sa inyong magsalita ng Boholano?
Natutunan ko yan sa probinsya talaga namin kasi yun yung ginagamit na dialect namin.
Ano pong Boholano sa maganda si Teacher Bogart?
Gwapa si Teacher Bogart.
Sa tingin niyo po ba, mayroon bang benepisyo ang pagkakaroon ng dalawa o higit pang dialekto?
Opo, meron.
Mahalaga ba sa iyo ang ating wikang Filipino at bakit?
Mahalaga ang wikang Pilipino kasi pag andoon tayo sa ibang bansa, yung mga kababayan natin, yung ginagamit is Filipino.
At panghuli, para sa iyo, bakit mahalaga ang paglilinang at pagpapaunlad ng wikang Filipino sa lahat ng mga taong Pilipino?
Mahalaga yan para magkaintindihan.
Salamat po, ate.